Straight to the point.
Now, gahapong adlaw may gala na sugdan gyud ang hearing sa Senate Blue Ribbon Committee pinanguluhan ni Senador Rodante Marcoleta.
Straight to the point.
Unya kay duna may session day, giundang nila mga alas 3 ba to? No? So pabalikon sila mga higala sunod nga hearing. Ang ubang contractors mga higala wa manunga, ha? Mura ginerbyos siguro tong uban. Pero in fairness sa QM Builders, pinaagi mahigala ni Alan Quirante. Didto gyud siya. Mitunga gyud. Og nanubag sa mga pangutana kini si Alan Quirante, mga sukid tigpaminaw. Ato ning tagaag pagtagad kay kini ni ang 15 man ni ka mga contractors ang gipatawag, ha? Dunay 11 mahigala nga ni tunga, dunay mga contractors nga present mga kaigalaan. Kining tanan nga mga contractors nga ginganlan ni BBM giimbitar kining 15. Unya murag 7 ra kabuk ang nitunga day. 7 ra kabuk ang nitunga. Pero ang katotoang pag-respond nila sa maong letter mga 11 kabuok. Pagtunga dito 7 ra. Ambot unsa kay mga katarungan ini. Sakit sa ulo, sakit sa tiyan, unsa ba kaha? Ay kini gud mahigala og di pasangin lang sakit-sakit murag di man na mo kwan. Makaahat kag kwan ana. Unsa to'y kanta sa una kay ngatong kwan? Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang baywang ko. Six bomb, six bomb, six bomb. Kinsa lang mas mong tingog ha kay kana gong naay may ana nga patungahon di ka katunga medyo usahay og imo inon nga na traffic ana dili man dawaton labi to among kuan kana boss kani adto kay dito speakers ba tong boss dito dito pa ta speaker stasyon o di ka katunga min kag traffic kasabaan kag tiwas. Di ka katunga doon na kay appointments or unsa ba ka ada mo conflict sa mo kuan di kay importante ni ha. So ang imong katarungan na lang gyud kay nga aron nga medyo ako na mingon na gyud ka nga sakit imong ulo, sakit imong tiyan, kalibanga ba ka kaunsa ba?
Ngayo na lang niya kag certifications, doktor. Atol ni agi katawa, mga kaigalaan. Unsa may rason ining ubang contractors nga wa man manunga? Nga dunay invitation sa Senate. Ayaw kung inang moingon nga way ikaplite.
Wa ka ba?
Ato lang niya agi katawa, mga kaigalaan. Kay dinhi lang sa Visayas, matod pa sa report nga ato nakuha, ang Department of Public Works and Highways dunay 1,549 flood control projects nga giimplementar sukad sa 2022 hangtod karon 2025. Ug unya, matod pa sa report, niabot nag 79 billion day. Dako aday, no? Nganong mang sus Ginoo ko, kadako ang kwarta ha. Masolve gyud ang taning problema sa baha-baha Cebu City kung bubo lang ginang billions ko na. Unya ang QM Builders lang daan, matod pa sa report, nga data may gala nakuha sa Department of Public Works and Highways nagsulti nga ang QM Builders daan nakasecure kini og 7 billion worth of project gikan sa July 2022 nganhi na sa 2025.
Straight to the point.
Dili ni milyon ha, billion din eh. Dako aning kwartaha din eh kay, ha? Billion. 7.3 billion. Ang sa QM Builders na na. Gahapon sa Alan Quirante, kalma man kayo mga sukit mo, nakapunga-punga hinuon, pero medyo kalma ba? Billion day, pero mo lagi na nga di punta mga higala makaingon og unsa kay unta mahibaw og kanas Quirante may galag kadto pinangutanaan ni Marcoleta gahapon og pinangutanaan lang Win Gatchalian, mura man tog puyok-puyok raman ganito, murag warm up pa lang ganito. Ha? Kini ni ang dako ada ning kwartaha oy. No? Matod pa usa sa mga contractors kining QM Builders, which is supposedly dunay contract amounting to 7.3 billion, ang iyang paid up capital, unsa man ni 1 million kapin ra? 1.2 million? Mao na question siya. Ngano mo dawat man ka og kontrata nga 7.3 billion nga ang imong paid up capital, 1.2 million raman kapin? Na question siya, mga sukit paminaw. Ha? Okay.
250,000 to 1.20 1,250,000. Ida no, mo na imong kwarta 1 million, mudawat kag binilyon. Nga kontrata mo na na-question siya kagahapon. Ah? Unya, napoy laing mga contractors na nga angan, giilis-ilisan, lahi man dahil ila, no? Kay ma-blacklisted ka, dunay usa blacklisted. Kanang pagka-blacklisted, abi nato nga, nang limbong makakaon sa baka ka, na kay dakong kananaang sa nga, labi pag nakahugno ka diha og naay nahugno nimong project, blacklisted ka. Kana din blacklisted indekin, 1 year man din na nga pagka-blacklisted.
Wa gaba.
Mao nag-explicar ni Secretary Bonoan gahapon nga kanang kontraktor o ba blacklisted, abi na to blacklisted, black na gyud ka. Daghan mang mga contractors. Ang himuon na nila, blacklisted for 1 year. Jesus Ginoo ko og naka hugno ka diha og imong project. Di na ka magtuo man ang publiko god, kita nagtuo tawa na blacklisted na. Habay blacklisted niya makabalik man na after 1 year. Igo man lang mag-birthday di na sila mga higala mo sumad sa ilang what? Ato lang agi kataw-katawa mga sukid tigpaminaw. Nya atong paminawon si Alan Quirante B gahapon mga higala sa Senate Blue Ribbon Committee. Asa magsugod don? Kani kani kani. Ah, sige, asa may sugod ana. Mo din ni si Alan Quirante. Ah, sige kani. Oh, sige. Si Win Gatchalian pa una nang utana. Be. Kini ni ang
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa.
Asa sugod na?
<clears throat> Mr. Quirante, sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor?
Yes, Mr. Chair.
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinda ng bambo, mga ganun eh. Mga nipa.
Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo?
Eh,
Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang nakakuha, kasama ka QM Builders. Nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Ba't ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag...
pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako.
So sinasabi mo, mali ang Pangulo.
Pero
Asa gamay lang, Frisa. Kini si Quirantino mahiyain gyud ini. Ato lang agi katawa-katawa mahigala. Medyo niya bitang personality di man ingon nga kuan gyud. Ha? O, mo na ingon siya nga medyo nahiya lang kuno siya day. O, kay tutong kang Bongbong Marcos lahi man to iya kay kuan man to iya mahiya naman kayo. Kini si Quirante mahiyain, no? Ato pa siyang gisulti kanang iba diyan, sa tingin ko yung iba diyan walang mga hiya yan.
Mura man ni mahigalag hiya tigidig-tigidig hiya. Ato lang niya agi katawa-katawa, mga suking tigpaminaw, pero si Quirante baya, in fairness niya, mga suking tigpaminaw, kalma kayong mutubag. Unya kini ang pagpangutana na bay mo kontra, wa lang sa motingog kay nahiya lang kuno siya day, no? Sige, ato paminaw og tiwas.
Hindi ka pa nakapag...
Pasensya na, Mr. Chair, kasi medyo nahiya ako.
So sinasabi mo, mali ang Pangulo with respect to your company?
Yes, yung data is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects, Mr.
Okay, cut.
Chair.
Frisa. Kana ha, in fairness may galang Quirante ha. 414 projects for Cebu, 86 ra kuno ning iyang nakuha. Asa ang uban? Mao ni atong gusto mahibaw-an. Asa ang uban, mga higala nga mga contractors?
Straight to the point.
Atong ila-ilahon kanang uban, mga higala nga mga contractors nga nakakuha sad. Kay og 86 lang ni iya, dunay ubay-ubay nga kini ni ang kuan mga projects ani nga dili ang QM may nagda. Mayo pod ato maila-ila ni ang Department of Public Works and Highways nga si Director Danilo Villa. Mao man ni Danilo Villa mo? Director Villa, kini ni ang magbutang ka diha tarpaulin, Director. Pahibaw ami ining 414 ka mga projects giangko na sa QM, 86 ra ilaha man ning uban. Asang uban? Kinsay mga kontraktor sa ning uban? Hain na himutang ni? Pahibaw ang publiko.
Straight to the point.
Ha? May nang mahibaw aning kalakiha. Okay, ato'y padayon kuno kasamang names.
Sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi mong project?
Eh, ay, so, ano ko lang siguro, banggitin ko lang. Noong 2003, nakalisensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A nung 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng 2024. Mr.
Mr.
Chair.
Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang ano ko lang, Mr. Chair, yung sinasabi kong 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Tapos,
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Gumawa ka na ng flood control project.
Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo?
Baka hindi ka makauwi sa araw na ito, nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito, bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware.
Chair.
May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Mr.
Dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Chairman. Mr. Chairman, if I may.
Yes, Mr.
Mukhang nahihirapan kasi si Mr.
Senator.
Quirante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024.
Yes. I don't know, no.
Okay. Hindi rin.
Yung incorporated, hindi, yung on process pa yun, hindi pa namin na ano yon, na-approve.
So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor.
Yes, Your Honor.
Abada, kat sabi, free sa dong, bida. Ato lang tiwason niya taon lang. Bida po ni Marcoleta, ay, yama pong dukdukon ko ng martilyo, ay po na. Ato na lagi katawa-katawa mga higala, no? Kay di ba po lalim na mga kaigalaan, no? Magani mo tingog na si Alan Quirante dire mga higala sa Sugbo. Na abot sa Senate, mapugos ka na magyug tingog dito lagi. Ha? Di man po pwede ka mo padalang dito o kanang representative. So, ato ning klarohon. Kanus amang sunod hearing ani day? Wa pa gi kuan? Ato ning tagag pagtagad mga sukit tigpaminaw bida. Na medyo na gisugdan gahapon ang unang nangutana asa tong kang Win Gatchalian mahibaw-an nimo og kanana ang kini ni ang asa ang mga punto ba?